May malaking balita na kumakalat sa buong mundo at napapaisip ako kung narinig nyo na ito. Ito ay tungkol sa ikalawang pagparito ng Panginoon at ating tatalakayin ito ngayon. Para sa mga pamilyar sa mga propesiya sa Biblia, ang balita tungkol sa ikalawang pagparito ng Panginoon ay maaaring hindi magdulot ng pagkagulat. Marahil kayo ay sabik na naghihintay sa araw na ang Panginoon ay bababa mula sa langit, ang araw kung saan ang araw ay magdidilim, ang buwan ay mawawalan ng liwanag, at ang mga bituin ay mahuhulog mula sa langit. Iniisip natin ang pagsaksi sa marilag na pagdating ng Panginoon sa mga ulap, dadalhin tayo sa langit. Marahil iniisip ninyo na ang araw na iyon ay malapit na at handa kayo para rito. Gayunpaman, sa kabila ng mga malalaking sakuna, hindi pa natin nakikita ang dakilang pagbaba ng Panginoong Hesus. Bumalik na nga ba ang Panginoon? Bakit hindi natin ito nakita? Mga kapatid, sabay-sabay nating alamin ito sa Biblia. Nag-iwan si Jesus ng iba't ibang propesiya tungkol sa kanyang ikalawang pagparito. At habang pinag-aaralan ninyo ang mga ito, maaari kayong makatuklas ng maraming bagong kaunawaan. Sabi sa Mateo chapter 4 verse 27, sapagkat gaya ng kidlat na kumikidlat sa silanganan at nakikita hanggang sa kanluran, gayon din naman ang pagparito ng Anak ng Tao. Sabi sa Lucas chapter 17 verse 24 to 25, sapagkat gaya ng kidlat na pagkislap buhat sa isang panig ng silong ng langit ay nagliliwanag hanggang sa kabilang panig ng silong ng langit, gayon din naman ang Anak ng Tao sa kanyang kaarawan. Datapwat kailangan muna siyang magbata ng maraming bagay at itakwil ng lahing ito. Sabi sa Mateo chapter 24 verse 44, kaya nga kayo'y magsihanda naman, sapagkat paririto ang Anak ng Tao sa oras na hindi ninyo iniisip. Sabi sa Pahayag chapter 3 verse 3, kaya't kung hindi ka magpupuyat, ay paririyan akong gaya ng magnanakaw, at hindi mo malalaman kung anong panahon paririyan ako sa iyo. Sabi sa Pahayag chapter 3 verse 20, narito ako'y nakatayo sa pintuan at tumutuktok. Kung ang sino man ay duminig ng aking tinig at magbukas ng pinto, ako'y papasok sa kanya at hahapong kasalo niya at siya'y kasalo ko. Napansin niyo ba? Sa mga propesiya tungkol sa kanyang ikalawang pagparito, madalas na tinutukoy ng Panginoon ang Anak ng Tao, ang pagparito ng Anak ng Tao, at paririto ang Anak ng Tao.
Ano ang ibig sabihin ng anak ng tao sa kontekstong ito? Ito ay nagpapahiwatig ng Diyos na nagkatawang tao. Ang Espiritu ng Diyos na nagkukubli sa katawan ng tao na naging anak ng tao. Bukod dito, madalas na binabanggit ng Panginoon na ang kanyang pagbabalik ay gaya ng isang magnanakaw. Ano ang ibig sabihin nito? Ito ay nagpapahiwatig na ang Panginoon ay babalik ngunit sa isang nakatago at lihim na paraan. Bago pa man mapansin ng mga tao, nagkatawang tao na ang Diyos bilang anak ng tao, na dumating ng tahimik upang magsalita at gumawa. Maaring marami ang hindi sasang-ayon sa sinasabi ko, sapagkat malinaw na nakasaad sa pahayag chapter 1 verse 7, narito, siya'y pumaparitong nasa sa mga alapaap. Hindi ba ito tumutukoy sa pagbaba ng Panginoon sa mga ulap? Tila magkasalungat ang pagkakasabi ng dalawa. Pumaparitong nasa sa mga alapaap at pagpapakita ng anak ng tao. Ang maliwanag na magkasalungat na ito ay, sa totoo lang, hindi talaga magkasalungat. Ang pagparito ng anak ng tao at ang pagdating sa mga ulap ay may pagkakasunod-sunod. Ang Panginoon ay unang babalik sa katawang tao sa lihim bilang anak ng tao, at pagkatapos ay hayagang ihahayag ang kanyang sarili na nakasakay sa mga ulap. Bakit may dalawang hakbang? Ano ang nangyayari sa pagitan? Mayroong nakapaloob na misteryo rito. Minsang sinabi ng Panginoong Hesus, "Meron pa akong maraming bagay na sa inyo ay sasabihin. Ngunit ngayon ay hindi ninyo mga titiis." Gayon may kung siya, ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Ang nagtatakwil sa akin at hindi tumatanggap sa aking mga pananalita ay mayroong isang hahatol sa kanya. Ang salitang aking sinalita ay siyang sa kanya'y hahatol sa mga huling araw. Ang mga propesiyang ito ng Panginoong Hesus ay ganap na natupad. Ang anak ng tao ay dumating ng palihim nang hindi inaasahan ng mga tao. Nagpahayag siya ng maraming katotohanan at isinagawa ang gawain ng paghatol sa mga huling araw. Ibig sabihin, ang espiritu ng katotohanan ay dumating na at ginagabayan niya ang mga hinirang ng Diyos sa lahat ng katotohanan. At isang grupo ng mga mananagumpay ang nabuo bago ang mga kalamidad.
Pagkatapos ng malaking kapighatian, hayagang bababa ang Diyos sa mga ulap. Ihahayag ang kanyang sarili sa lahat ng mga bansa at mga tao. Sa ganitong paraan, ang mga propesiya tungkol sa pagpapakita ng Anak ng Tao at ng pagparito sa mga ulap ay ganap na natutupad. Ngayon, sa harap ng malaking balitang ito, nananabik ba kayong masalubong ang Anak ng Tao na palihim na naparito? O pinipili niyo bang patuloy na asahan ang makikitang pagbaba ng Panginoon sa mga ulap? Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong mga saloobin sa mga komento.